Congratulations sa inyo, 45 years na ang Santo Domingo Charismatic Community. 45 years is a long time. Marami akong nakikitang bagong mukha, mga mukha ng kabataan. Pero naalala ko rin ang mga ibang pare at na naglingkod sa Santo Domingo Charismatic Community. Meron po akong nabasa. Sabi nila, oh, priests come and go, but we remain. Pero hindi rin. Kasi marami rin nawala, marami rin nauna na namatay. Kaya, we all come and go. But remember, we have only one baptism, we have only one faith, and we have only one Savior, Jesus Christ. Kung anong pinag-utos sa atin, yun ang ating gampanan. Kaya, naalala ko sina Father Hernandez, si Father Quirico Betrigosa, si Father Choi Ipo. Naalala ko rin si Brother Oscar, ano apelyido niya? Oscar, hindi naman ang lapas, buhay pa yun. <laughs> Yung dati, Brother Oscar, at taga Bulacan. No? Naalala ko rin si Sister Julie, si Sister Meg, Sister Mary, si Sister Arlene, si Sister Minda, o marami, no? Si Sister Nelda Ulidan. So marami na ang hindi na natin nakikita, Sister Meg, no? So, merong mga naiwan, pero meron din nawala. At meron din humiwalay, at meron pang humiwalay uli. Oh. So, nung naghiwalay, pinayagan ko kasi sabi ko, kung yan ang Espiritu ng Panginoon, yan nanganak kayo, di pag nanganak, yung anak nyo, maghihiwalay din. Oh, pero, dapat manatili ang pagmamahalan. Kaya yun ang pinupunto ni Father Mon. Sana yung pagmamahal ng Makadiyos ang umiral na lang sa atin. Kasi kung mahal mo ang asawa mo, papatawarin mo. Kung mahal mo ang anak mo, iintindihin mo. Kung mahal mo ang kaibigan mo, meron ka rin pagkukulang, meron din siya pagkukulang. Kaya, huwag na lang nating isipin yung mga differences. Ang isipin natin, yung pwede tayong magrespetuhan at magmahalan at magbigayan. Yun na lang. We come and go, but remember, the love of God should prevail in our relationship. English yun, Father.
<laughs> Kasi para maintindihan mo. Eh, si ano, i-translate ko sa iyo. Ito ba si, ano pangalan nito? Ha? Ikaw ba yun? Ang husay mo kumanta. Oh. Kaya, kanta na lang. Marami tayong differences, marami tayong pagkukulang. Sana pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Isa pa. Sana pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Alam mo, ikaw lang marunong kumanta. Pumalakpak naman kayo.
Tingnan.